Dito po tayo sa barangay ng Atlag ngayon, kung saan kanina umaga nangyari yung insidente ng pagsunog ng ating mini na Tamiya. Antayin nyo, panoorin natin kung ano yung nangyari kanina.
Pa! Ano nangyari?
Mausok! Buti may fire extinguisher, may gasol ano.
May ano,
May chemical yata yun ano.
ay, radiator, oh, battery, malamang ganun.
Baka.
Pero! Tanggalin mo yung gasol!
Ay, may gasol eh.
Pero!
Usok. Malakas na yung usok dito. Andito po tayo sa may Atlag. Yung truck na ano, maliit na ano, canter yata ito eh. Malakas na yung usok eh. O, tingnan nyo. Saka may gasol na kasama eh. Wala yata signal. Tao. Lakas ng usok. May chemical yata yun eh. Nalaglag na yung ano. Ay, gasolina pala, tsaka ano, tsaka gasol.
Layo nyo, layo nyo.
Ayun, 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 ayun.
Layo nyo, aamoy ng gasol ng ano yan.
Oo nga naman. Ayan, binugahan na.
Ganda pa naman.
Dito po yan sa may atlag. Baka po may malapit na ano, may malapit na bombero. Ito po yan sa may eskwelahan, ito eskwelahan, Methodist. Tapos ito sa may kanto ng ano, kanto ng Desta. Ayan. Ayan, buti may mag-responde na ng mga ano, fire extinguisher. O, ingat-ingat po tayo. Ngayon po eh, syempre, Fire Prevention Month. Kaya yung sunog eh, mabilis kumalat ngayon eh. Ito yung sasakyan na parang Tamiya o Canter yata ito eh. Tamiya daw, Tamiya. Sa may ano ta, idol, sa may atlag. Malapit sa kanto ng Desta. Paglagpas na ng konti-konti.
Yan ba tumatakbo ng masunog?
Ayun, nadaanan ko lang eh. Umaapoy na eh. Bombero, baka meron dyan malapit. Para saan? Malapit nandito. Pero ito na yung mga tropa natin. Kaya lang eh, medyo umaapoy pa ng konti eh. Buti na ano na ng ano eh. Meron kasing gasol tsaka ano eh, gasolina. Ayun yung gasolina eh. Tsaka yung gasol. Buti binaba na eh. Oo nga eh. O, ayan. Pwede mausap na lang konti. Okay, so <laughs> ayos. Sana ano na to, mapatay na. Pero mukhang kontrolado na kasi meron ng mga fire extinguisher na nakalagay eh. Ito na po yung ating mga bombero dito. Dalawa na yung bombero. Ayan. Mukhang kaya na siguro ng isa.
Ayan, oh, urong daw bagya, urong. Okay, ngayon po kasi nga panahon ng tag-araw, oh, syempre Fire Prevention Month ngayon, time ng March, eh, ingat po tayo kasi mabilis ang sunog. Eto, malapit na ma-fire out itong ano, buti na lang mabilis din responde ng ating bombero. Ay, idol. Siyempre, malaking tulong din yung mga katropax natin na rumisponde na may mga dalang ano, fire extinguisher. Kaya hindi masyadong mabilis yung pagkalat ng apoy. At eto na rin, mabilis din naman yung responde ng ating mga bombero dito. Sa may ano po ito? Sa may Atlag, bago paglagpas ng kanto, paggaling sa bayan, paglagpas ng kanto ng Desta Subdivision, at bago dumating ng eskwelahan nga naman ng Atlag. Yan. O ngayon po, ano po ngayon eh? March, ano ba ngayon?
March 25.
March 25 ngayon, alas 8:30 ng umaga. Kanina to, ayan o. Pero pa out na. Buti ito yung laman niya eh. Gasolina to, tsaka yun, gasol. Buti na ibaba agad. Eh konti, pagka nadama yun, mas malaki. Pero ngayon, ayos na. Ayan, contain na yung sunog natin. Consider na to na fire out. Ay, paano? Hanggang dito na po tayo. Ingat po lahat. Bye-bye.